Mga pinakamainit na tapatan, kamanghamanghang mga laro, matinding bakbakan, at pinakabagong balita sa mundo ng sports. Sa mundo ng basketball, ibinalita ng M B C Network News Matchpoint ang pagretiro ni Poy Erram bilang Gilas Filipinas Center sa national team bago ang twenty twenty-three FIBA World Cup. Sa isang social media post, inanunsyo ng basketball veteran ang pamamaalam sa Gilas at pasasalamat sa mga nagtiwala sa kanya. Inaasahang mapasama siya sa Gilas dalawampu't isa man pool para sa FIBA World Cup simula sa August twenty-five. Hindi nakasama si Erram sa practice ng national team dahil sa pag-aaral kay injury. Pero bukas siyang maglaro muli para sa bansa matapos niyang maglaro sa Gilas noong twenty eighteen Asian Games. Kabilang siya sa FIBA World Cup Training Pool at European Training Camp. Nakaharap ng Gilas ang Estonia, Finland, at Lithuania. Pero di sumama siya sa mini-tournament sa China dahil sa tuhod niya. Pagkatapos ni Erram, ang natitirang mga malalaking manlalaro sa Gilas ay sina Sotto, A J Edu, Japeth Aguilar, at June Mar Fajardo. Mabisa ang laban ng ating pambato sa Dominican Republic sa ikadalawamput lima ng Agosto. Kamusta naman ang Philippine Women's Football Team na bumisita sa Gilas, Pilipinas? Ipinakilala na ang mga kasama ng Women's National Football Team matapos ang kanilang tagumpay na kampanya sa FIFA Women's World Cup twenty twenty-three. Nasa practice ang mainit na forward at starting goalkeeper. Galing ni Inna Palacios bilang stopper at Chandra McDaniel bilang striker. Impressive debut sa world stage. Unang matagumpay na pagtayo laban sa New Zealand, score one hanggang zero. Ibalik na ang football team sa Asian Games, bago head coach. Sa match point, sila ang unang celebrity sa Pilipinas. Si Nina Borja, patuloy sa pagbabalita, patuloy sa sandisyo. Sama-sama, Pilipino, kahit ano.